Gatusan ka mga pamilya nga nasunugan sa Barangay Looc, Mandaue City. Dili na pabalikon pagtukod ah, sa dapit nahitabuan. Duna na giplanong kabalhinan alang kanila. Ano ang live report ni Nico Sereno. Nick.
Yes, Lan, duna na relocation site nga gikonsidera ang city government alang ni atong nabiktima sa halapad nga sunog ni atong miaging adlaw. Sa gym sa Barangay Looc, miistar ang mga biktima sa sunog sa Sitio Under the Bridge ug Bantayan sa Hari. Dunay mga modular tents nga gipamutang alang sa ilang privacy. Sa gym sagad sab gihimo ang distribution sa mga hinabang alang sa mga apektado. Kaganiha, gipangunayan sa taga D S W D ang pagpanghatag og food packs kaabag ang usa ka party list.
Ang usa ka food pack, eh, uh, it will uh, as per content niya kay six kilos man na of rice, it will greatly depend dependent sa number of kanana abang family members ba. Pero ideally three days na siya.
Kay di man masud sa gymnasium, kadaghanan sa mga biktima gipamutang sab sa Cesar Cabahug Elementary School. Kapin sa twenty ka mga rooms ang gigamit alang kanila. Ug aron matabangan sa panginahanglan sa tubig, girasyonan na sila didto sa mga fire trucks. Dili pa matino kung hantod kanus-a magpabilin dinhi sa eskwelahan ang mga fire victims. Apan karon pa lang ang dakbayan nangita na og temporary relocation site alang kanila ug duna na sila'y nakonsidera nga lugar. Matud sa kapitan, dili na patukuran sa syudad pagbalik ang dapit nahitabuan. Kini alang sa kaluwasan sa mga tao.
Under the bridge, nasa dagat, so it considered jud as danger zone. So mana karon kay aduna na may panghitabo na wa gyud nato damha, so mao na ang atong gikuan na di na sad sila mabalik para di na mausab, no? Kung pasamayo na mura tag sirang plaka, no, basig puhon na sad magtukod. Nya, um nanay, under the bridge, wa ta kabawon sina sa mitabo.
Gikonsidera nga relocation site ang luna tupad sa usa ka dakong unibersidad. Utlanan sa may barangay Looc ug Upaw ang ilang kabalhinan. Usa-usab kini sa nahisgutan atol sa meeting ni Mayor Jonas Cortes tali sa mga barangay officials ug community leaders sa Looc.
Maayo na gyud na ato na sa pangitaag paagi na na adto sila sa lugar na safe gyud sila. Kay it is part of our obligation as as a given mandate by the people.
Ang asa man lang. Musupak lang ta, di man di kita musupak sa gobyerno. Kung unsay ko sa gobyerno, adto ta.
Naagi ko na relocate. Ang problema ani ang klase sa mga bata papahuwaon na mi diri ah. Mao ra sa na imong problema asa mi makapayag mientras tanto.
Samtang lan sa final nga validated data gikan sa City Social Welfare Office sa Mandaue City, dunay moabot gyud sa three hundred fifty-seven ka mga balay ang totally damaged sa maong sunog, trese ang partially burned nga mga Pinoy-anan. Samtang kung individual ang hisgutan lan, moabot sa one thousand six hundred seventy-seven ka mga tawo tanan ang naapektuhan sa maong halapad nga sunog. Lan?
Okay, daghang salamat, Nico Sereno.